Malaking jackpot ang nakuha ng isang babaeng Canadian nang aksidente siyang makakita ng sobrang mahal at very rare na Rolex na relo sa kanyang biniling sofa. Nabili ng babae ang isang sofa sa isang thrift store na nagkakahalaga ng 1,406 pesos. Sa sobrang luma ng sofa ay may mga punit, butas na rin ang foam nito. Ngunit hindi inaasahan ng babae na sa kanyang nabiling murang sofa ay mayroon palang nakatagong treasure na nakasuksok. Habang nanonood ang babae ng TV ay dumulas ang kanyang cellphone mula sa kanyang bulsa at nahulog sa isang butas ng sofa. Nang kapain niya ito ay hindi ang cellphone ang kanyang nakuha, kundi isang Rolex na relo. Agarang tumawag naman ang babae sa nasabing thrift shop kung saan niya nabili ang sofa, kung meron bang naghahanap ng nawawalang relo, ngunit tugon naman ang kanyang kausap ay wala namang naghahanap. Kaya na-curious ang babae sa Rolex na kanyang nahanap at nag-research siya sa model ng relo at sobrang nagulat siya sa kanyang nalaman. Nagkakahalagang 14,068,375 pesos ang nasabing relo. Ito ay 1996 model at isa ito sa 3,000 pieces na na-produce ng luxury watch brand. Ibinenta ng babae ang relo sa isang Rolex reseller ng nagkakahalagang $250,000. Mas mataas pa ng 10 times kumpara sa nabili niyang sofa. Nang tanungin ng babae kung ano ang kanyang plano sa perang kanyang kinita sa relo, saad ng babae na bibili raw siya ng bahay at lupa.